Kuya Dudes, di man na kayo mameriendahin.
Yan! The biggest! Biggest!
The biggest
Kurimaw ng E M three Santiago Boys. Yo, what's up KuyaDudzTV Vlog? So ito nga pala at uh, dito tayo ngayon sa aming garahe upang araw ng mga maintenance at nagme-maintenance kami. Tara, ipapashare ko nga pala sa inyo kung ano mga ginagawa namin bawat maintenance namin ng unit o aming mga sasakyan. Tara, let's go! Talagang may nangyayari na. Ito nga pala yung aming garahe. Ito nga pala kaibigan namin na si Roberto. Ayan o. Grupo nga rin pala ng Giniryodan. Ayan o. Ayan, di ba? Bali pagka araw ng linggo, tapos na yung mga ginagawa at wala nang gagawin, ay ito na yung tamang gawin para maghugas.
Hindi tayo sabon. May barya pa ron?
So, ayan. Okay. Yan. Bali yung unit ko nga pala na yun, eh, tapos ng i-maintenance at uh, ito rin, tapos na rin to at uh, ito, eh, nililinis na niya.
Tanga-tanga magtanggal.
Bakit?
Tanggal na.
<laughs> Ah, yun yung M M three. Ah, M M three. Ayun, oh. Natanggal na rin, di ba? Tama yung sabi ko sa inyo, di ba, Gar? Di ba, tama?
Lining eh.
Ha? Ubos?
Tanggal ka mo, yun oh.
Oh, grabe nga pala talaga nangyari, no?
Ang galing ko, dude. Tangay, tama na yun eh. Ginawa mo kanina eh.
Oo.
Pinigilan mo lang kami.
Hindi, inisip ko kasi baka bumaluktot yung sa may ano.
Di ba, Bong?
Yung bilog kasi.
Pero ako ang pinakamagaling.
Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo.
<laughs> Guys, ako yung pinakamagaling.
Humarap ka, harap. Ayan, oh.
Wala na, ang usok eh.
Ayan, siya ang pinakamagaling. Nahirapan nga pala tanggalin tong ano na to, uh, gulong kasi nag-stop na. Bali yung lining niya sa loob ay naubos na. So,
Kaya huwag mo apakan yung mga ano, puso.
wala, wala ko inapakan.
Pinapakan eh, matadya kami yun eh. May kulang pa yan.
Oh, ayan oh. Ito nga pala yung lining na nasira. Buti na lang at uh, sigurado sila na nagbukas sila ngayong araw. Dahil kung hindi, baka marami pang mabala. Ayan. Kaya palagi tayo mag-iingat.
Oy, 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 oy.
Ayan. Kapares nga pala ng truck ko to si Puti. Andun yung akin sa baba. Equipment nga pala na to eh, na ano lang yung truck pad, pero bubuuin na rin yan.
Ay, ito na, ito.
At yun, andun pa isa pa namin bako, andun sa kabila.
Atras sa bante.
Ayun o, maraming bako.
May atras sa bante.
Ako yun eh.
Uy, tanga na.
<laughs>
Improve na talaga.
Siyempre, kailangan natin ng i-develop natin ang ating mga sarili. Hindi po hindi palaging ganito lang tayo. Di ba guys? So ngayon na medyo banjing-banjing na lang ako kasi tapos na yung gawin yung unit ko. Kaya yung iba naman ang kukuha na natin. Diba? Ito na naman, gagatasan ko na naman to. Ito, lagi ko to ginagatasan to eh, ano. Ah, mag-shoutout ka nga, shoutout ka, shoutout.
Akyu!
Ah, ginagamit ko.
Hello.
Maya, maya. Shoutout nga pala sa mga tropa namin dyan. Ginagatasan na naman kami ni Kuya Dudes. Di man na kayo mameriendahin.
Yan! The biggest!
Biggest Kurimaw ng E M three Santiago Boys.
Sabi,
Ayan o. Ayan o. Ito yung truck namin o. Ang laki niyan guys. Oh. Diba? Oh, yun. Sa wakas at napalitan na ang yung pinaka-brake drum na yun, napalitan na. So, the biggest! Yay! <laughs> Apakasipag talaga ni ano, ni Utoy. <laughs> Ay nga pala, sa, sa, sa mga unit na kasamahan ko yan.
Maganda.
Bali, shoutout ka pala sa lahat ng mga sumusubscribe sa akin, sa mga sa mga nakaka-upload ng mga video ko. Uh, medyo kalokohan lang yun yung iba doon at uh, ito talaga yung tunay naming trabaho talaga.
Huwag sana maban.
So, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, kay KuyaDudzTV Vlogs, sa YouTube channel ko, sa yung Facebook ko, Kuya Dudes point zero, yun yung bago kong page sa Facebook.
Follow nyo si River T V.
Kasi yung isa kong Facebook na Kuya Dudes T V eh hindi ko mabuksan. Kaya dito ako ngayon nag-upload ako ngayon sa Kuya Dudes T V point zero, yun. Yun yung bago kong page sa Facebook. Yung TikTok ko nga pala, shout, follow nyo rin ako sa TikTok ko. Ah, Kuya Dudes T V. Ayan ah.
Paluway mo na dyan eh.
Yan, mga kasama ko yan, mga ginagatasan ko yan. Ayan. Ah. Yun. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Ah, God bless sa inyo lahat. Palagi tayo mag-iingat.